Talagang shortcutan na pala talaga to. View na makikita. <laughs> Si Kuya nakatingin sa akin. <laughs> Yung mga ano, good morning. Magandang umaga. At dito ako natulog kay ano, Kapobre. At ayun, lakad-lakad lang mga kanoli <laughs> para makagawa man lang ng vlog na pang-upload. Gamitin ko sana yung motor niya, kaya lang tulog pa siya eh. Kaya ano, hindi ko muna inabala. So ako, ganda ng ano, ganda ng puno na to. Ganda ng bahay. Ganda rin ng ulap oh. Ay, maglakad-lakad ako dyan hanggang labasan. At matagal na ako hindi nakapaglakad-lakad. Puro lang <laughs> sakay, motor. Ayan. At ikot ko kayo bahagya dito sa lugar nila ano, Kapobre. Ano kaya yan? Apartment? Ayan. So, malapit lang naman sila sa ano, sa kalsada. At yung bahay niya from main road to kanto ng bahay niya is siguro baka mga 400 meters lang ang layo. Hanapin ako nun. Ah, laki ng bahay na to. Taas, pinataasan na, di ba? Ang layo na doon sa mga original. Dati mga ganyan lang kabababa. Ngayon mga ang tataas na. Kaya maganda rin talaga yung ano, yung corner ang iyong nakukuha. Tapos yun yung acacia. Oh. Acacia. So, maghanap ako ng ano, siguro maalmusalan. Meron naman almusal doon sa kanila, kaya lang, ayan, para makabuo ako ng vlog. At kagabi, nagpabili ako ng maliit na alak na gano'n, no? Impolite, at natirahan ng ganyan para wala lang, pang relax relax lang. Tas yelo, ayun lang, chichiria, pulutan, akasya, oh. Ba't kaya ang gaganda talaga ng akasya, no? Ang gaganda ng ano niya, yung gaganda ng yung mga sanga niya. Ang gaganda. Ay, malapit-lapit na ako sa labasan. Ayan. Ito uso na rin to ngayon, no? Uso na rin. Marami, may mga bakante pa rito ng lote, oh. Gaya na ito, mga bakante pa.
Magunat-unat lang ako ng ano. Magunat-unat ng paa. <laughs> Di pa ako nagtoothbrush, di pa ako nag-ilamos. <laughs> Ayan. Ang ito oras 6:13 ng umaga. Alas 3 gising na ako. Alas 3 ng madaling araw. Kasi nga inedit ko yung isa pang vlog. I-upload ko mamaya. Sabi ko wala akong pang-upload ngayong umaga. So ito, samahan nyo ko mga kanoli, no, sa vlog na ito, kung ano man ang magiging kabuuhan ng vlog na to. Ayan, samahan nyo lang ako mga kanoli. Ano to? Tawag dito. Ano tawag dito? Wala. Oh, yan Makati yan, oh. Ayan ang Makati. Makati talaga yun. Ay, may sumakay ng joyride, oh. Oh, mga manok. Kaso wala yung manok. Ayan. Christian, no? Victory Christian Church, Camella Springville. Ayan po. Tambayan. Ayan, may comment doon na mas matibay pa Kuya Noli yung mga ano, yung mga big body daw. Mga ganyan, no? Yan, Toyota yan. Yan, van na yan, no? Toyota. Ano rin yan, matatag yan. Palabas na ako. At ito, pag nagpahilot ka, ito yung ano, yung tinatakpol sa'yo sa Bicol. Tinatapal ko sa Tagalog. Mga atis. Wow. Oh. Kalahin mo may mga atis pa rito. May mga atis pa. Ano kaya to? Dami nakaparking. Yung sumikat ang araw. Ayan, palabas muna ako. Ah, fitness entrance. Gym siguro. Ah, gym nga. Ayan, oh. Fitness entrance. Gym. Gym nga. No parking. No parking. Land Cruiser, oh. Toyota. Land Cruiser. Lupit. Ayan, palabas na ako. Ito ro kayo dito sa lugar ni Kapobre. Ayun kasi Springville West 2. Ayan, yung mga gusto magpagawa ng ano niya, ng mga sasakyan, sakyan yung na gusto magpagawa. Ayan, oh. Camilla Street, Springville City West 1. Ayan, so doon po kayo. Katabi lang pala ng ano, West 2. Kabilihan ng ulam, oh. Ganda ng pwesto, corner na corner. Ayan, hindi ko alam kung saan ako maglalakad, kung papunta doon or papunta rito. Siguro papunta doon. Kaya may mga kape rito, kape. Ayan, oh.
Ganda. One West Hardware. Pag doon kasi papunta na sa mall yun. Ah, pero marami nagja-jogging doon eh. Marami nagja-jogging doon sa part na yun. Ayan, shout out sa kanila. Ayan oh. Nakasakay sa ano, nakasakay sa multicab. Oh, di ba ang acacia, oh, ang ganda. Oh, comment po kayo kung wala akong idea sa bakit gano'n ang acacia. Oh, ang gaganda talaga ng ano, ang gaganda ng sanga. Ito napakaganda rito, hindi pinutol yung mga acacia, pinalaki. Oh, lilim na siya dito sa daan. Oh, di ba? Okay to, at least mas mahaba-haba ang vlog dito kasi lakad eh. Compare sa motor eh. <laughs> Ayan, Toyota Hiace. Ito eskwelahan, no? St. John Finnish School. Ayan, oh, eskwelahan. Ayan. Dito tayo sa ano, sidewalk. Sidewalk. Kasi ayun doon, mga sasakyan na diyan. Kaya may sidewalk para gamitin ng mga tao na naglalakad sa gilid. O, di ba? Pero bakit sa Maynila, may sidewalk na nga, naglalakad pa rin diyan sa may, <laughs> diyan pa rin sa may ganyan. O, di ba? <laughs> Anong tawag yun? Hindi na sidewalk yun. Ay! Gutong Batangas Eatery. Sige, mamaya, babalik ako. Ay, pasyal ko, itour ko muna kayo mga kanoli. Ayan, Guto Batangas Eatery. Mamaya, balik ako, ma'am. Yan. So, dito muna ako. Lalabas lang ako bagya. Ito, ano, solar. Ito, kainan din, no? O, di ba? Lakad. Lakad vlog. Ah, hanap tayo ng maganda ng title nitong vlog na to. Wow! Ganda na ito. Landscaping Grotto Waterfalls Fountain. Yan, oh. Ganda, oh. Oh. Wow. Ganda, oh. Little Bagman Shop. Ayan, ah, ito Toda. Ito, laki ng ano nila. Laki ng terminal nila. Ganda, oh. Laki. May sariling CR pa. Oh, di ba? Ito. Ganda ng ano, ganda ng tambayan, oh. Ito, oh. Waiting area ng mga pasahero. Eh, mga nakapila, oh. Di ba? Ito tayo sa ano? Ito tayo dito sa tulay. Ito yung gate na papunta din Kapobre. Yung gate na yan. Ay, te, good morning. Magandang umaga. Yan. Taga saan po kayo dito, te?
Nazaret, malayo. Doon? Ah, taga doon daw. Mga ano, tulay. Ah, di ba? Yung mga sasakyan na yun, oh. Sana hindi ko nadala si Mahal. Kung nadala ko sana si Mahal, ganda rin sana paliparin. Ayan. Ayun, ganyang oras pa lang yan kasi mga sumusurkat na yan kasi doon sa main na yon traffic, ginagawa yung daan doon. Ayan. So yan. Kaya dito sila umiikot tapos tagos sila doon. Ayun na yung mall na Vista Mall. Vista Mall yun eh. Ayan. Oh, yun. Ayun na yung gate. Open December 8, all day mall. Sila ate shortcut, ayun oh. Shortcut sila yun. Kuha natin ng video. Ayan. Huwag sana matakpan ng ano. Sumorkat, ayaw umikot doon oh. Ayan, may lusutan pa eh. Kaya, ayun. Si ate na nakapula. Ayun. Oh, shortcut sila. Ay, magbilang na lang ako ng sasakyan para makabuo ng vlog. <laughs> Isa. <laughs> Dalawa. Ayun. Binilang ang sasakyan. Nagbilang ako ng sasakyan. <laughs> Ano yung title ko, no? Ayan. Kalokohan lang ito mga kano, no? <laughs> Ano lang to, sabi ko makabuo lang ng vlog. Ay, aeroplano. Aeroplano. Ay, may nag-joyride, tsaka isa joyride. Oh. Tatawid ako doon. Dito kasi maganda rin ang view na makikita. Ano tawag? Flyover, may flyover na pala dito. Ayun oh. Malaki rin ang Cavite, mga kanoli. Ay, nagpalit akong battery. Talagang shortcutan na pala talaga to. Andyan nga sila eh, dumadaan oh. Ayun si ate oh. Talagang sinadya pala talaga yan. Para di ka na umikot doon. O, di ba? At, ang ganda ng puno oh. Anong puno yan? Ay, sabi ko nga kanina, malaki rin ang Cavite. Ano? Basta malaki ang Cavite. Maliligaw ka nga dito eh kung wala kang Waze. Maliligaw ka talaga kasi ang dami ng bagong daan. Gaya nung sinabi ni ano ni kahapon ni Kuya John Dave. Ayan, shout out kay Kuya John Dave. At ang sabi niya, dati raw yung dinaanan namin papunta sa Laoag, puro lang yung gubat daw nung unang lipat niya noon. Ngayon daw, ano na, develop na. Oh. Ganoon naman talaga ang isang lugar na natin alam na pagdating ng panahon ay yun nga, crowded na, napupuno na. Kung dati walang traffic, ngayon traffic na. Ayun, aeroplano. Grabe. Up, up. Ayan. Balik na ako dun mga kanoli kasi baka hanapin ako. Hindi ako nagpaalam dun sa mag-asawa. At pero may nadaanan ako dun na gutuhan ba yun? So mag-ano muna ako dun. Mag-goto-goto. Ayun, akasya oh. Di ba akasya?
I'm go muna. Dun sa kabila, parang Goto Batangas yun eh. Wow. Hindi ko alam kung ano pa ito, multicab oh. Laki, ang haba. Haba. Kabarna. Dito ako sa kabila, sidewalk. Yan. Ah, coffee 70. Oh. Coffee 70. 17. Kala ko 70 pesos ang isang kape. Ayan. Animal Bite Clinic. Ayan. Malapit na ako dito sa Goto Batangas Eatery. Wow, umuusok-usok pa oh. Price list ng Goto. Ano kaya? Umusok-usok pa mga kanoli oh. Ayan. Oh, walang daanan. Ayan, order po tayo.
Kuya, may isa
Isa ma'am. Isang goto. May egg po.
Kuya, wala po kasi available ngayon na goto.
Ano pong available ma'am? Ano available?
Lugaw lang talaga.
Sige ma'am, lugaw lang po. Walang available na goto, lugaw lang. Lugaw with egg. Wala ako. Diyan sana ako dadaan, sarado. Ayan, let's go. Hindi ko lang alam kung 24 hours to. 24 hours kayo, ma'am?
Yes po.
Oh, grabe, 24 hours pala si madam.
Para po sa dalawang
Medyo malamig ng kaunti. Sabi nung asawa kagabi ni Kapobre, kung nilalamig daw ako, sabi ko hindi, humihilig ka ako. Daanan to, maganda yung pwesto ni ate. <laughs>
Pamilya sila. Na-expose sa kanilang yun.
Biglang natapos yung pag ano nila eh, nung nakita ng camera. <laughs> Shoutout nga pala kay ate. Taga saan po kayo, te?
Ah, talaga ah.
Taga rito o dayo din lang?
Kaya dito lang po.
Ah, taga dito lang si ate.
Wala pa po kami. Lugaw lang talaga.
Lugaw lang talaga. Goto ang hinahanap dito sa kanila eh. Paminta.
Wala pa po, maya-maya pa po eh.
Yan. At kutsara.
Ito po. Kanina may bago dumating, may dalawa na kumakain, dalawang babae. Nung na nagbablog ako, ayun, ang bilis na tapos.
Pero may itlog na. May itlog.
Ay ma'am, isang itlog po ma'am.
Ay, oo nga pala po. Dalawa.
Ayan, wow, lugaw.
Dalawang plain lang. Plain po. Take out po.
Yan na lang po ma'am. Wow. Punong-puno ang lugaw oh.
Ha?
Punong-puno ang lugaw. Overload. <laughs> Overload lugaw.
Wala nga eh.
Ay, to, ay goto pala to eh. Ayan, itlog.
Wala.
Goto. Ang hinahanap ni ate yan. Lugaw ay goto. Mas marap.
Pero may goto na ba? Wala pa nga po eh. Ha?
Mukhang mas masarap ang goto rito kaysa lugaw. Yan ang hinahanap ni ma'am. Ayan oh. Itlog. Tara, lugaw. 7:39. Balik na ako doon mga kanoli kasi sabi ko nga, baka hanapin ako ng mag-asawa. Hindi pa naman ako nagpaalam. Diba? Ayan, ayun oh. I love SGFS. So mamaya ay pupunta na kami doon sa ano, sa bilihan ng pyesa. Kung maikabit ngayon maghapon, kung makabit ngayon maghapon, so siyempre eh, break in pabahagya. Ayan po. Ayun lang oh. Eto. Eto tayo sa huli, parating babalik pa rin sa yakap mo sa huli. Hey! Palagi. <laughs> Si Kuya nakatingin sa akin. <laughs> Yung nagkakape, si Kuya. Ayan. Kung nasum ko lang eh. Kung nasum ko lang sama nung tingin sa akin eh. Ay, siguro kaya ginagawa ni Kuya. Ayan. So mayroong Alfamart doon. Tawid. Hirap tumawid dito kasi busy yung kalsada. Busy yung kalsada. Talagang kailangan mong bilisan. Ayan. Ayan, pabalik na ako kina Kapobre. Ayan na nga oh. Basta makita niyo yung fitness na yan oh. Ayun na yan. Ayan, sa mga nagtatanong dyan, makukuha nyo na talaga.
Lakad-lakad pag ano, may time. Unat-unat ng ugat. Toyota Innova. Toyota Innova yung dumaan. Innova G. Toyota Innova G. Dito ako dadaan para diretso ako kakaliwa. Ayan, so diretso lang yan. Diretso lang. May eskwelahan yata dito sa loob. Ito. Parang eskwelahan. Yan. St. Francis. Ah, eskwelahan nga. Ayan o, St. Francis Learning School. Hindi naman ako hiningal. Kasi hindi pa naman masyadong ano yung ilakad eh. Ano to? Papalaba. Papalaba. Yung mga gusto magpalaba. So doon pa. Diretso pa. Pwede naman dito tapos kakanan. Pero mas tumbok kasi doon sa ano na yan eh. Sa kabila. Kaya kapobre, mag-ingat ka na. Alam na alam na nila yung bahay mo. <laughs> Alam na alam na nila. O yan oh. Kita yung motol na yun oh. Motol. Ayan. Ayan motol. Kaliwa. Tapos diretso. Yung pinakadulo niyan, yun na yun. Gate na pula. Ayan. As pinakadulo. Gate na pula sa kanan. Yun na yun. Aeroplano yun oh. Medyo tagilid ang aeroplano ng konti. Punta ng ano yan? Bicol. Biyaheng Bicol. Nakapaglakad-lakad din sa wakas ah. Unat-unat ng ugat nga. Yeah, morning. Ang ginagawa yata eh. Tatlong pinto. Bali anim, up and down. Ganda nito. Ito naman Honda. So sa dulo pa, pakita ko yung ano, kung end nito para at least alam nyo yung gusto magpagawa. Ayun na. Malapit-lapit na. Ngalahati na.
Yung mga bubong dito ganun. Iniisip ko yung magiging bubong ko sa bahay sa Bulacan eh. Kung anong klase. Ayan. Pinakang taas. Ayan, ang ganda rin oh. Stainless. Ayun, ang laki. Yun oh. Yung malapit kay Kapobre. Laki oh. Sagad to sagad, dulo-dulo. Yun. Ayan, malapit na po. So ayan, hanggang dito lang po ang vlog na ito. Ayun lang, may <laughs> mai-upload lang. O, di ba? Kita nyo itong gate na yan, may puno. Tapos yung Coca-Cola, yung tumbok. So ito lang, pula, pulang gate. May nakasulat naman eh. Ayan oh. Ayun yung number oh. Alright. Bye-bye.